A win for the Filipino people. Yan ang reaksyon ng mga senador matapos mahatulang guilty beyond reasonable doubt si Alice Guo. Narito ang agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Hindi maikubli ni Senador Risa Hontiveros ang pagdiriwang matapos makarating sa kanya ang desisyon laban kay Alice Guo at iba pang akusado. Ayon sa mambabatas na siyang nanguna sa investigasyon noong nineteenth Congress, tagumpay laban sa korupsyon, human trafficking at cybercrime at iba pang transnational crime ang hatol kay Guo. Ipinagmamalaki rin ni Hontiveros ang kinahinatnan ng kanyang pangunguna sa Senate inquiry na collective effort ng mga biktima, testigo, whistleblower at ng prosekusyon para mapanagot ang mga dapat managot. Pero hindi anya magtatapos lang sa conviction ni Guo ang pagsusulong ng accountability sa mga nasa gobyerno.
We will continue to investigate the full extent of Chinese intelligence operations in our country. And to all others who enabled Alice Guo's criminal empire, the Philippines is not a playground for exploitation, infiltration, and espionage. Accountability is coming. Justice always finds a way.
Big win sa mga Pinoy naman kung isalarawan ni Senator Win Gatchalian ang pagbaba ng hatol ng korte sa kasong qualified trafficking laban kay dating Bamban Mayor Alice Guo. Wake-up call anya ito sa lahat na gustong samantalahin ang mga batas sa bansa para sa mga online scam. At ang desisyon ng korte ay magpapatibay sa mga batas sa bansa para habulin pa ang mga natitirang pogo at iba pang uri ng online scam.
Maganda ito dahil makikita ng ibang bansa na seryoso tayo pagdating sa human trafficking. Ang human trafficking kasi globally, buong mundo, problema yan, hindi lang dito sa Pilipinas. At uh, talagang uh, linalabanan ng maraming bansa ang human trafficking. So in our case, nakita nila na seryoso tayo, no? At uh, hindi natin pinapatawad yung mga taong lumalabag sa human trafficking.
Naniniwala naman si Senador Bam Aquino na ang mabilis na hustisya ay babala sa mga sindikato, na kanya namang inaasahang maging simbilis nito ang pag-usad ng mga isinasangkot ngayon sa flood control scandal.
Sana lang kung gaano kabilis ito, ganun din kabilis ma-resolve yung mga issues natin pagdating sa flood control. Yan ang hinahanap ng tao. Nung tinutukan ng taong bayan at ng iba't ibang opisyales yung issue ng POGO, nakita natin mabilis yung hustisya. Ngayon na nakatutok tayo sa flood control at sa mga anomalya sa gobyerno, dapat ganun din kabilis yung uh, paghuli sa mga sangkot dito sa korupsyon sa ating bansa.
Sa isang panayam, sinabi ni Senator Erwin Tulfo na maaring maglabas sa susunod na linggo ng initial report ang Blue Ribbon Committee sa investigasyon sa flood control scandal na kanilang isusumite sa Independent Commission for Infrastructure.